Gusto ko lang sana mag-practice ng shooting dito sa Area two kaso lang may biglang may nag-aya sa atin. Wala nga akong dalang mic sa mga pagkakataon na to dahil biglaan lang din. Wala rin akong dalang mga jersey or sapatos kaya dito ay nakapag-decide na lang ako na kapag manalo sila sa akin ay may tag fifty pesos sila. So one to five score lang yung pinag-usapan namin at winner's ball. At yung sa unang possession nga ng una nating nakalaban dito ay napakalupit niyang mag-reverse layup. At yung sa pangalawang possession niya nga dito ay hindi ko talaga alam yung mga laruan nila. Kaya dito ay kinakapakapa ko pa kung paano ba sila dapat depensaan at eto nga nahuli natin. At yung sa unang possession nga natin ay sinusubok-subukan ko lang muna yung mga iba-ibang mga tricks na ginagawa natin sa dribble. At yung nalingap na nga siya dito ay diniretso ko na sa kanan through the layup basket. At yung sa pangalawang possession nga natin dito ay may aakma na siyang susundot sa bola. Kaya dito yung pagka-crossover natin ay dumiretso tayo ng kaliwa through the layup basket. At yung sa pangatlong possession nga natin dito ay kinakalmahan lang muna natin ng mga between the legs. So kung hindi siya lumalapit sa mga dribble na ginagawa natin ay gumamit ako dito ng Spider-Man. Eh ang kaso lang nawawala sa atin yung bola pero dito ay nagawan pa natin ng paraan. At yung sa fourth possession nga na gagawin natin ay dito na talaga siya nag-red alert sa bantayan na ginagawa niya. So syempre kapag ganito ng sistema ng bantayan na ginagawa ay kailangan na natin dumiskarte. Naiwan natin siya dito at grabe nga sasabayan talaga tayo. Mas preferred ko na lang talaga na tumira na lang siya sa labas kaysa naman makasalaksak. At yung pagka-atake niya nga dito ay napigilan natin kahit papano. Sinubukan ko nga sa kanya dito yung one hundred types of Gyunin Booted Sanma, sabi bigla akong pinalusot sa between the legs niya. Eh ang kaso lang ay hindi natin na-execute ng maayos. So dito ay sumusubok siya ng mga pang perimeter shots at ayun hindi pumapasok. Sinubukan ko nga sa kanyang pumeke dito ng isang tira at kumagat naman. At yung sa second fake nga natin ay kumagat nga uli siya. At yung sa last score nga na gagawin natin ay pinipintahan ko lang muna kung paano tayo makakadiskarte. Pero yung sa tingin ko na makakachamba tayo dito ay hindi na tayo nag-atubili. At yung sa pangalawang makakalaban pala natin ay isa tong harang sa court. Sa kanya ko na binigay yung unang possession dito at biniradahan agad tayo ng isang tres. At yung sa unang possession nga natin dito ay lumapit agad siya sa atin. Mahilig siyang magtapik sa bola kaya dito ay kinalmahan ko lang yung possession na gagawin natin. Pumihit lang ako dito sa bibiglaang layup, ayun nakachamba. At yung sa pangalawang possession nga natin dito ay nagdribble mismo tayo sa kamay niya. At nang dahil doon ay nalingap siya kaya nakadiretso tayo dito sa kaliwa through the layup. At yung sa pangatlong possession nga natin ay susubukan kong buwagin yung depensa na ginagawa niya. Eh ang kaso lang ay hindi siya napapapeke kaya dito nasundot niya yung bola. At sa possession niya na ito ay dito na siya tuluyan kumuha ng separation space. At ayun nga, easy points nga sa kanya. At yung sa kanya nga uli dito yung bola ay nagulat ako, bigla ba naman nag stiff neck crossover. Grabe, kamuntikan na tayo doon. Gumamit nga ako dito ng Dempsey roll dribble at susubukan kong buwagin yung depensa na ginagawa niya, pero grabe, good D yung ginagawa niyang depensa dito. At eto na yung mga pagkakataon na sinisimplihan niya lang yung birada na ginagawa niya sa atin. Sobrang ganda ng ikot na ginawa niya dito, kaso lang humingi daw siya ng foul. So yung uulitin niya nga uli dito ay sinubukan niya uling bumira. At yung nasa atin na nga yung bola ay sobrang ganda ng tira ko dito, kaso lang niluluwa lang talaga. Sobrang bilis nga ng ginawa niyang penetration dito na halos hindi na talaga natin nasabayan. At yung akala ko nga ay hindi na ako makakahawak ng bola ay sinubukan niya ditong gumamit ng mga board ring, kaso lang hindi lang talaga pumasok. So ito na yung mga pagkakataon na kailangan natin dumiskarte at dito nga ay nalingap siya kaya naka-easy points tayo. So yung sa atin nga uli yung bola ay binigla ko siya dito sa kaliwa through the layup basket at ayun nga. At yung sa last score nga na gagawin natin ay dito na talaga siya bumantay. Napeke pa nga natin siya dito ay akala ko ay tapos na yung laban, kaso lang yung pagkatira ko dito ay kinabahan tayo. Hindi ko naman pinapabayaan yung mga bawat atake na ginagawa niya, as in sinasabayan pa nga natin dito. At yung sa last score nga uli na gagawin natin ay napapapeke talaga natin siya, eh ang kaso lang talaga mabilis siya makarecover sa depensa. At yung no choice na nga lang ako dito ay nakapag-decide tayo na tumira at ayun hindi pumasok. Sumusubok-subok nga lang din dito siya ng spot, hindi rin pumapasok. Sinusubukan ko talagang tapusin yung laban sa abot ng aking makakaya, kaso lang hindi pumapasok. So eto na yung mga pagkakataon na kumukuha na naman siya ng separation space at dito nga na naka-score na siya. So ayun nga, parehas na kami last score dito at akala ko nga tapos na yung laban. Kunwa-kunwari lang siya dito na pinapaalaw niya tayong tumira, eh ang kaso lang talaga ay sasabay at sasabay talaga siya dito. At yung pagkadiretso ko nga dito ng kaliwa ay nanghinayang ako, sayang hindi pumasok. At dito nga ay susubukan yung dumiskarte sa board ring, eh ang kaso lang talaga ay hindi pumasok.
Shoutout sa mga tropa ko dito, eh, no? Ay, mga tropa ko. Ano? Salamat.